In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Isang araw, samantalang nanalangin mag-isa si Jesus, lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad. Tinanong niya sila, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang nabubuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kayo naman, ano ang sabi ninyo?" Tanong niya sa kanila. "Ang Mesiyas ng Diyos," sagot ni Pedro. Itinagubili ni Jesus sa kanyang mga alagad na huwag nilang sasabihin ito kanino man. At sinabi pa niya sa kanila, "Ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap, itatakwil siya ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba. Ipapapatay nila siya, ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa at sa paggunita kay San Vicente de Paul Pari. Ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang sandali kung saan direktang tinatanong ni Jesus ang kanyang mga alagad kung ano ang sinasabi ng mga tao patungkol sa kanya at kung ano ang personal nilang pagkakikilala sa kanya. Ang sagot ni Pedro na ang Mesiyas ng Diyos ay nagpapakita ng kanyang pananampalataya at pagkilala sa tunay na pagkatao ni Jesus bilang tagapagligtas. Gayunpaman, agad din itong sinundan ng babala ni Jesus tungkol sa kanyang nalalapit na pagdurusa, pagkamatay at muling pagkabuhay.
Ang tanong ni Jesus, sino ako ayon sa mga tao, ay maaari nating gawing personal na tanong din sa ating sarili, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sino si Jesus para sa atin? Siya ba'y simpleng guro lamang o siya ang ating personal na Mesiyas at tagapagligtas? Ang sagot ni Pedro ay nagpapakita ng tamang pagkilala. Ngunit pinaalalahanan ni Jesus na ang pagsunod sa Kanya ay hindi magiging madali dahil ito'y puno ng sakripisyo at pagtitiis. Ang paghahanda sa kaloob ng muling pagkabuhay ay dumadaan sa daan ng krus. Ang paalala ni Jesus na ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap ay palaala sa atin na ang tunay na pagsunod sa Diyos ay maaaring dumaan sa pagsubok. Ngunit sa kabila nito ay may pangakong muling pagkabuhay. Ang ating pananampalataya kay Kristo ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang hamon ng buhay, sapagkat alam natin sa kabila ng krus na may kaluwalhatian. At sa paggunita kay San Vicente de Paul ngayong araw, isang pari na kilala sa kanyang walang sawang paglilingkod sa mahirap. Ang kanyang buhay ay isang halimbawa ng praktikal na pagsasabuhay ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa ng awa at pagkakawanggawa. Ang kanyang misyon ay isang pagsasabuhay ng Ebanghelyo na nagpapakita ng malasakit sa mga nangangailangan na sumasalamin sa pagmamalasakit ni Kristo para sa sangkatauhan. Sa unang pagbasa naman mula sa aklat ng Mangangaral ay nagsabi tungkol sa takdang panahon ng lahat ng bagay. May panahon para sa bawat aspeto ng buhay. Kasama na dito ang pagsilang, kamatayan, pag-iyak, pagtawa, at maging ang pagdurusa.
Ang ating buhay bilang mga Kristiyano ay isang patuloy na pagsunod sa kalooban ng Diyos na may pagtitiwala na sa bawat panahon, ang Diyos ay may plano para sa ating kabutihan. Ang pagbasa ay nagbibigay sa atin ng pananaw na kahit sa gitna ng mga pagsubok, ang Diyos ang may hawak ng bawat panahon sa ating buhay. Bilang mga Romano Katoliko, inaanyayahan tayo na maging tulad ni San Vicente de Paul, na masigasig sa paglilingkod at tulad ni Pedro na kinakilala si Jesus bilang ating Mesiyas at tagapagligtas sa gitna ng bawat hamon ng buhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!